Papunta kami ng Bocaue, Bulacan. Dadalawin namin si Pansit Canton. Dalaw kami. Dito na kami sa ano, Valenzuela.
Sabi niyo, Jimred lang. Ba't kayo nauuna?
Ikaw nga, nangiiwan ka eh.
Ah, nangiiwan daw ako.
Ano?
News namin, oh. Tayo? Nandito nga pala kami sa Valenzuela.
<laughs> Grabe, hindi namin alam yung mga dinaanan namin dito sa Valenzuela, oh. Ito, Barangay Langka pala. Barangay Langka. Ayan yung bridge, oh. Nakakalito yung dinaanan namin. Puro ang liliit na kalsada. Okay, nakikita na namin yung highway. Nasaan na ba kami? Bulacan na ba to?
Oo, Bulacan na to.
Oy, Bulacan na pala kami. Ayan, service road kami.
Doon na tayo sa, ano, NLEX.
NLEX Service Road. Sa NLEX na kami, tatawid na kami ng ano, tulay. Yon, Bocaue, right. So, inom muna kami ng pineapple juice dito sa may, ano, Marilao. Yun, naglugaw muna kami. Yan o. Yan o.
Lugaw, guys!
Lugaw, kain tayo lugaw. Okay, nandito na tayo sa barangay nila Pansit Canton, Barangay Batya. Ayan o. Grabe, layo pala ng binabike mo, papunta Timberland. Makarating ka lang sa amin. Ngayon, kami naman pupunta sa'yo. Bukid na yung dinadaanan namin papunta kala Pansit Canton, no? Sa wakas, nakarating din.
This angel has flown away from me, leaving me.